Isang mapagpalang araw po, mga kapatid ko kay Kristo. Ang aking i-share na devotion ngayon ay mababasa sa Lucas chapter 12, 19-21. At dahil marami na akong naipon para sa maraming taon, magpapahinga na lang ako, kakain, iinom at magpapakaligaya. Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, "Hangal, ngayong gabi ay babawiin ko sa iyo ang buhay mo. Kanino mo ngayon papunta ang lahat ng inipon mo para sa iyong sarili?" Ganyan ang mangyayari sa taong nagpapayaman sa sarili ngunit mahirap sa paningin ng Diyos. Ang tekstong ito ay isang parabol patungkol sa isang mayaman na tao na kung saan ang kanyang priority ay nasa material na bagay at sa kanyang yaman. Si Jesucristo ang nagsabi na hindi batayan ang kayamanan sa material na bagay ang kalidad ng buhay ng tao. Hindi dapat ang mga material na bagay ang makadikta sa atin kung dapat ba tayo maging masaya o hindi. Always nating tandaan, mga kapatid, hanggat may mga material na bagay na ating magagamit para makatulong sa atin na ma-achieve ang mga goals sa ating buhay, dapat hindi yung ating pansarili lamang. Dapat ito yung mga bagay na gagamitin natin para maabot ang mga ninais natin na mapabilang ang mga kaluluwa sa kaluwalhatian ng Diyos. It's sad to say that mostly of the people today, sinusukat o binabatayan ang halaga ng tao sa mga bagay na mayroon sila. Kung paano manamit, kung gaano kadami ang pera, kung gaano kalaki ang bahay, at kung gaano karami ang mga ari-arian na mayroon sila. Ang totoong kasiyahan na makuha natin sa material na yaman at ari-arian ay isang pansamantala. Magkaroon tayo ng mas malalim na mithiin o pananabik na kailanman ay hindi makapagpatahimik sa atin. Yan ang hindi naramdaman o namithi ng taong mayaman at nasilaw sa mga bagay dito sa mundo. Nakadepende lang siya sa kanyang yaman at posisyon. Ang hindi niya alam na ang kanyang tinatamasa sa ngayon ay balang araw mawawala din sa kanya, even ang buhay niya.
Ang mayaman na tao ay walang relasyon sa Diyos ay makasarili. Ang akala niya secured na siya dahil sa kanyang yaman. But para sa Diyos, hindi batayan ang halaga o posisyon na meron ka. God is looking in our heart at kung paano natin pinapriority ang Diyos at gaano kayaman sa gawain ng Panginoon. Tanging ang Diyos lang ang makapagbigay sa iyo ng pananabik na kasiyahan sa pamamagitan ng kanyang pagmamahal, grasya at awa. Sa Diyos mo rin matatagpuan ang totoong pinanggalingan ng mga panalangin. Kaya sa buhay natin, dapat inuuna natin ang Diyos. Pinaghahandaan ang kanyang pagbalik. Kung mayroon tayong pag-iisip na ganito, we know that we are secure in the hands of God. Iwasan natin ang pag-hold sa mga bagay o posisyon sa mundong ito. Alalahanin natin mga kapatid, we can never truly secure until we are secure in God. Walang masama mga kapatid kung mag-asam man tayo ng komportableng buhay at paghusayan ang ating trabaho. Lahat yan ay maganda. Kaya gawin natin at ibalanse ng tama ang mga pinaubaya sa atin ng Diyos dito sa mundo. Ang totoong mayaman na tao, yun yung pinapriority ang Diyos sa buhay nila. Yung mga taong dedicated sa pagsunod at pag-serve kay Kristo Jesus. Hoping and praying that this devotion of mine give you an enlightened, encouraged, and heard the message of the Lord Jesus Christ. Have a blessed day and God bless us.